Tila normal na ice cream toppings lamang ito sa halo-halo kung pagmamasdan. Pero kung titikman, magtataka ka sa lasa nito. Ang ice cream kasi gawa sa dahon ng saging. Ito ang tampok ng isang restaurant sa Baguio City.
Nagka-inspiration kami sa tupig. Yung tupig kasi iniihaw. So once na-charge na yung banana leaf doon sa malagkit at kinain nyo, may lasa kayo na lasang banana leaf. So doon kami nagkaroon ng idea na i-blender yung banana leaf with the milk and then tsaka siya ihalo sa ice cream machine para maging banana leaf ice cream.
Masarap siya kasi kakaiba siya dun sa ibang halo-halo na natikman ko before. Ito kasi Pinoy na Pinoy yung lasa. Kasi nalalasahan mo yung latik and at the same time, yung ice cream na nakalagay dito sa ibabaw, hindi mo akalain na gawa siya sa dahon ng saging.
Isa lamang ito sa mga bagong pagkaing gawa ni Chef Miko.
It's more of an art and appreciation for gastronomy. So every day, nagre-research kami ng mga bagong dishes na kakaiba na it works. Mga ganyan. Kasi ang flavor naman ng ginagawa namin is very subjective. May mga iba ayaw, may mga iba gusto.
Gamit nila mga tatak lokal na mga sangkap sa paggawa ng kanilang halo-halo, Filipiniana salad at samot-sari pa. Ang lahat ng mga ito, paraan daw niya ng pasasalamat sa mga magsasakang tumulong sa kanya nung kasagsagan ng pandemya.
Tumulong sa akin na hindi ko alam, na hindi ko ine-expect is yung mga farmers natin, yung organic farmers. So, pinahiraman nila ako ng mga produce, mga ganyan. So, nangako ako sa kanila, once na inopen ko ang Bistro Lokal, we have this advocacy. Dito, very proud ako. Ang advocacy namin is, once you dine with us, 15% goes to them directly.
Ang kanyang mga pagkain nagustuhan na rin ng ilang malalaking personalidad, lalong-lalo na sa showbiz, kung kaya't lalo pang lumago ang kanyang negosyo. Ayon kay Chef D, patikim pa lamang ito sa kanyang mga bagong gawang pagkaing tatak Pinoy at tatak lokal. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.